Pwedeng isang emosyon lang yung maibibigay ko sa anak.
So, may nagpapasaya ba sa yun nga, may nagpapasaya na ba sa'yo kasi sumalang ka
So, paano naman ang puso?
May nagpapapula ba ng hasang mo ngayon?
nga sa sa
Ang mga ano, ang mga cheeks mo kasi blowy, oh.
Nakakaloka may nagpapapula oo, at saka tsaka oo nga mas ap
But but I think, ah, motherhood suits me well. That's one thing I have to say. Um, and I love it. I love being a mom and I think that's one of the reasons why you think that I'm happy.
Mm.
Kasi talaga literal na happy ako na pagiging ina. But aside your answering your question right now nagpapasaya, not really, but kilig meron naman, hindi siya mawawala.
Okey. So, na may nanliligaw?
Um Trying.
Welcome na sila, nag nag-e-entertain ka na?
Entertain, basta ako gusto ko happy lang, no drama. Yun lang yung gusto ako right now, but I'm not really, really entering a commitment. I'm not ready.
Hmm.
Kasi my priority right now is my son.
Oo.
But kung ibibigay sa akin ang kasiyahan, bakit naman ba't ko naman yun ipagkakait sa sarili ko? Hindi ko naman gagawin yun. Deserve ko rin namang kiligin, deserve ko rin namang sumaya.
Very well said. Hmm.
So pero nag-date kayo nung ano, sa Especially For You, hindi wala bang Okey.
After nung episode, yes. Kasi nag-prepare si Showtime ng date talaga for us.
Ah, okey so
Hmm.
Um, hindi siya pa nasundan kasi which is I think it's not it's not really an issue kasi mahirap yung buhay ng isang DJ, sobrang busy talaga.
Ah.
Pero napag-usapan namin ni Jimmy, sabi ko, "Uy, nood ako ng one of your gigs."
Hmm.
Kaya lang hindi lang talaga na nasusundan pa yung I mean yung schedule namin hindi nagtutugma.
So, may possible na date number 2?
Hindi, parang iba ang nanliligaw, eh, 'no?
Posible.
Iba na yung nanliligaw.
Ah, iba na.
Tanungin natin si date na si si number
Mukhang iba, eh.
Afam ba nanliligaw sa'yo?
3. Ah!
Showbiz ba siya?
Showbiz ba o afam?
Afam?
Nakakatawa kasi galing din siya doon, isa siya sa searchers.
Ah, hindi hindi sa tatlo na yun?
Isa siya dun.
Ay, so madaling hulaan, balikan lang yung
Ay, balikan niyo kung
Balikan lang,
episode.
sino yung ano.
oo.
Oo, tas tas alamin lang namin dun kung sino yung parang single-single pang wa hindi
Nasa YouTube na lahat yun, ah. Diyos ko
Oh, 'di
nakikipag-date.
kumaka
ba?
Ay che-check namin sa Instagram kung sino yung pi finollow mo or finollow
kumakatawa si Rita, oh.
Diyos ko mare, huling-huli na nga sa akto si bakla, may video, hanapin niyo na lang.
ka. Ah, okey.
Pero, ah, what are the things
Bet mo yun? Bet mo siya? Ready ka na sa
Ah, hindi ako ready sa commitment,
Okey.
Mm.
pero ako happy date, yun ang gusto ko, happy date.
Ah.
Kung may kaya makapagbigay sa'kin nun, go.
Happy date. Ah, pero meron ka bang ano, nag-iba ba yung standards mo in men?
Oh, definitely yes.
So, what are the things you look for in men ngayon?
Ako honestly, kung dati puro ako, ako, 'di ba? Kailangan mas kailangan mas matutunan niya mahalin muna yung anak ko bago sarili ko.
Ah, oo, dalawa na agad, eh, 'no?
Tama, package deal na 'yan.
Yes, package na
Package
Package deal na,
siya.
deal.
So kung yung lalaki na yun ay kaya niyang gawin yun, ah, baka pwedeng okey iko-consider kita to enter my life.
eh, tama naman.
Yeah.
Pero parang mas maganda ka ngayon kaysa noon.